Ingat kayo! Thank you so much! Thank you!
Bye-bye.
Ingat kayo!
Ingat kayo. Na-miss mo yung mga kaibigan mo, ano?
<laughs> Opo, Tay. Lalo na po yung mga bonding po namin dun sa Apex dati.
Gusto mo bang bumalik? Alam mo, gusto ng lolo mo na bumalik ka sa Apex. Kasi sa inyo ni Zoe naman mapupunta yun eh. Noon hindi pwede dahil na kay Moira pa yung Apex. Pero ngayon nasa atin na ulit. Gusto mo bang bumalik?
Okay pa naman po ako sa East Ridge, Tay. Lalo na po andun po si Nanay tsaka po si Lola. Tsaka <laughs> pag bumalik po ako ng Apex, baka mamaya mag-aaway lang po ulit kami ni Zoe.
Sa tingin ko, sa mga pinagdadaanan ni Zoe ngayon, mas makakabuti sa kanya kung nasa Apex ka. Kailangan niya ng kapatid. Kailangan niya na makakasama. And besides, magta-third year na kayo. Siguro naman mas mahaba na yung pasensya niyo sa isa't isa. At kapag nasa Apex ka, mas mababantayan mo ang lolo mo. Pero hindi kita pinipilit, ha? Nasa iyo pa rin ang desisyon. Pag-isipan mo lang, anak. Tandaan mo, anak, kapag nakapag-desisyon ka na, open ang Apex sa'yo para i-continue yung residency mo.
Salamat po, Tay.
I can't wait sa paglipat mo sa Apex.
Dr. Santos, RJ.
Doc Carlos.
Doc.
Babalik ka na ba sa Apex, Analyn? Pasensya na kayo ah. Medyo narinig ko yung usapan niyo.
Doc Carlos, hindi pa naman po ako nakakapag-desisyon.
At kung ano man ang decision mo, respetuhin ko.
Salamat po, Doc. Sige po, Doc.
Sige.
Doc Carlos.
Sige, Doc.